Pinare-receive na sa abogado ni Quiboloy itong ruling of the committee. Once matanggap nila, ifo-follow up ko na yung sinabi ko nung huling committee hearing na request kay SP na ipaaresto na si Quiboloy.
Determinado si Senator Risa Hontiveros na ipaaresto si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. Ayon kay Hontiveros, hindi katanggap-tanggap ang mga pagdadahilan ni Quiboloy upang hindi humarap sa pagdinig ng Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality kaugnay sa samot-saring reklamo ng pang-aabuso laban sa pastor. Ani Hontiveros, ang mga kondisyon ni Quiboloy para humarap ay wala sa katuwiran at tila pangungutya sa Senado bilang institusyon.
Doon naman sa boxing, siya ang boxer, siya ang referee, siya pa rin ang judge. Oh.
Siya panalo.
Siya ang panalo. Kaya hinamon ko siya, 17 ang hamon ko sa iyo, 17 conditions. Harapin mo yan.
Diin ni Hontiveros, humarap sa pagdinig si Quiboloy. Umapila rin siya sa kanyang mga kapwa senador.
He must show up. He must respect the institution of the Senate. Sa mga kasamahan ko sa Senado, huwag nating hayaan maliitin niya ang ating iniingatang institusyon kung hindi pa tayo manindigan sa kanyang tahasang pambabastos sa Senado, ewan ko na kung saan tayo pupulutin ito.
Kinikilala naman daw ni Hontiveros ang pagsuporta ng ilang kapwa senador kay Quiboloy. Ngunit anya, iisang proseso lamang ang kanilang sinusunod at ito ang pinagbabatayan niya ng kanyang mga hakbang.
I think it further bolsters the reputation of the Senate na isa sa pinaka-independenteng institusyon sa loob ng ating gobyerno, isa sa mga mayat maya huling linya ng depensa sa ating proseso ng demokratisasyon.
Sabi pa ni Hontiveros, maaari niyang ikonsidera ang virtual appearance ni Quiboloy. Pero dapat daw ay humarap muna siya ng personal sa pagdinig. Pagtitiyak na rin ni Hontiveros, handa ang Senado na pangalagaan ang kaligtasan ni Quiboloy kung sakaling ito ay maaresto.
Sa kahandaan, lagi namang ipinakita sa nakaraan and at any moment, nananalig ako na handa ang buong Senado at anumang bahagi niya alagaan at panghawakan ang seguridad nino mang resource person na aming paarestohin at paaapirin sa isang Senate hearing.
John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag-usisa.